Yo mga ka-MP, kamusta po kayo? Si Mark Paul nga po pala ulit. At ito, nagbabalik po ulit ako para ituloy ang video. Ito pala, pang part 2 na po ito. Bali dito sa video na ito, ipapakilala ko po ulit sa inyo yung mga dating acoustic guitars ko na hindi ko pa nababanggit hanggang sa bagong acoustic guitars ko ngayon. At ito na po ang pag-uusapan natin ngayon dito sa vlog ko na ito. Okay, so ito po share ko lang din po sa inyo. Nung pagpasok ng year 2020, after ko sa first OJT ko nung year 2019, ayun, nagkaroon na po ulit ako ng konting free time. Kaya nakakatugtog na po ulit ako ng gitara at nakakapag-practice na po ulit. Kaya ayun, nakagawa po ako ng isang guitar cover ko nun. At ito po yun, saktong pagpasok ng Happy New Year 2020. At ito pa pala, nung year din na ito, habang may mga free time pa ako, sinusulit ko na po yung pagtutugtog ko ng gitara. Kasi ito, nung year din na ito, pag nag-start na po ulit ako para sa second OJT ko nun, mas lalo na po ako magiging busy kaya hindi na muna ako makakatugtog ng gitara at makakagawa ng mga fingerstyle guitar covers ko. Yun lang naman. Okay, so yun na. Nung nagkaroon ng pandemic, year 2020, alam naman po natin na pinatigil muna ang mga taong pumapasok sa mga bawat trabaho nun at sa mga estudyante na pumapasok sa mga bawat schools nun. Kaya ayun, naalala ko pa, nagsuspend muna ang lahat para hindi magkawaan na kumakalat ng virus. Kaya anong nangyari, stay at home muna tayong lahat nun para na rin sa ating kaligtasan. Sakto nung year din po na ito, nasa fourth year college na po ako nun at saktong graduating na nun. Pero yun nga, kami pong magkakaklase, nung nabalitaan po namin na pinatigil muna ang pagpasok sa school at sa second OJT namin, lalo yung graduation namin dahil sa pandemic, ayun, nalungkot po kami nun ng sobra-sobra at nanghihinayang dahil sa sitwasyon yun that time. At ito, nung habang nasa pandemic pa, dahil stay at home lang po muna ang lahat, ayun, tamang tugtog lang po muna ako ng gitara nun. Pero nakakaramdam pa rin ako ng kalungkutan nun dahil nga sa sitwasyong ito nung pandemic pa. Pero nauunawaan ko naman kasi kailangan talaga mag-ingat at para na rin sa kaligtasan ng lahat. Kaya ayun. At ito, para hindi po ako maboring, ayun, tumutugtog na lang ako ng gitara mag-isa sa aking kwarto para at least hindi ako makaramdam ng kalungkutan. Yun lang naman po. Okay, so ito po share ko po ulit pero nakakalungkot po talaga.
Itong tatlong acoustic guitars ko na ito ay binenta ko nung time na nasa pandemic pa. Nakakalungkot po na binenta ko ang tatlong acoustic guitars ko na ito. Pero ito po ang mga dahilan. Yung Davis at yung Ibanez na acoustic guitar ko, kaya ko po binenta dahil sa sobrang kagipitan ko nung that time. Lalo na wala pa po akong trabaho nun at nag-lockdown pa at nag-quarantine pa. Kaya ayun, napilitan na po akong ibenta para na rin sa aking gastusin, sa mga pangangailangan kong bilhin at sa mga gusto kong bilhin na mga gamit. At yung Pubos naman po na acoustic guitar ko, ito na lang po yung nag-iisang gitara ko, yung nasa gitna. Ayoko po sana ibenta eh, para may magamit pa po ako at makatugtog pa po ako sa tuwing ako'y naboboring nung time na nasa pandemic pa. Pero yun nga, napilitan na rin po akong ibenta. Dahil may gusto po akong bilhin at yun ay laptop. Kasi yung unang laptop ko, nagkakaproblema na po. Mabagal na po at mababa lang yung specs. Kaya naisipan ko na rin pong ibenta yung gitara ko na Pubos para makabili po ako ng simpleng laptop lang kahit second hand basta maayos pa pong gamitin. Yun lang naman po. Okay. So ito po nung nabenta ko po itong tatlong acoustic guitars ko, ito na rin po yung time na nagsimula na po akong mag-sideline. Bale, reformat and install lang naman po ng new Windows OS sa mga bawat laptop, netbook, at PC desktop computer. At ito pa pala, mula nung nakabili po ako ng bago kong laptop kahit second hand lang, at iba ko pang gamit sa aking pagsa-sideline, ayun, nakakaahon na po ako sa aking hirap at kalungkutan. Dahil kahit papaano, kumikita na po ako ng pera na galing sa aking sideline. At kahit wala na muna ako mga acoustic guitars nun, ayun, kahit may sideline ako nun, masaya na po ako. Yun lang naman po. Ito nga pala, naalala ko pa, nung year din po na ito, nauso po ang pagsusuot ng face mask at face shield. At paglalabas ng bahay, kailangan magdala ng quarantine pass. At ito, nauso din po yung work from home at online class nun dahil nasa pandemic pa nun that time. At ito, kaming mga graduating students nun, nung binalita po sa amin ng prof namin na makakagraduate po kami kahit nasa pandemic pa, ayun, sobrang saya po namin. At ito na nga po, nangyari na. Nakagraduate na po kami kahit na virtual graduation lang. Pero yun nga lang, may konting kalungkutan lang po kasi hindi man po namin naranasan na makagraduate, na aakyat po kami sa isang stage. Pero ayos lang naman po sa amin. Dahil ang importante, nakagraduate na po kami at nakapagtapos sa pag-aaral. At ito po ang aking graduation picture. So ayan, Thankful po ako kay God dahil ito, nakapagtapos po ako ng pag-aaral at nakagraduate po ako ng college. So, ilang naman po. Okay, so yun na nga po nung year 2021, tuloy-tuloy pa rin po ako sa aking pagsa-sideline. At dahil nasa pandemic pa rin po noon that time, ayun tamang tambay lang po muna ako dito sa aming bahay. At ito naalala ko pa, pagka may biglaang client ako nun, doon lang po ako lalabas. At ito pa, naalala ko rin, may mga kaibigan ako noon na biglang magyaya ng jogging. Pero kami po ay naka-face mask para na rin po sa aming kaligtasan at makaiwas sa mga kumakalat na virus. Ilang naman po. Nung year din po na ito, nakakapag-ipon po ako ng pera na galing sa sideline ko at sa pagbebenta ko na ng mga gamit ko na hindi ko na nagagamit. At ito pala, dahil sobrang namiss ko po ulit tumugtog ng gitara, ayun, bumili po ulit ako ng simple na magandang acoustic guitar. At ito po yun. Ang tatak po nito ay Dachi. Ito naman po ang pangsyam na gitara ko. Wala po pala itong built-in tuner at pick-up, kaya hindi po magagamitan sa amplifier. Pero parang pang-gig or banda na rin po ang uri nito. Naalala ko lang po, nabili ko po ito sa Facebook Marketplace sa halagang 1,500 pesos as a second hand. At ito pala, ginawan ko na rin po ito ng sample demo video at short cover video ko na gamit itong acoustic guitar ko. Check nyo na lang po sa aking Facebook account at YouTube channel. Yun lang naman po. Okay. So ito pa, nung pagpasok ng year 2022, ayun, tuloy-tuloy pa rin po ako sa aking pagsa-sideline at sa aking pagtugtog ng gitara. At ito pa pala, dahil medyo nakakaluwag na ang sitwasyon at unti-unti na pong nawawala ang pandemic, ayun, nakakapasyal na po ulit ako sa mga bawat lugar sa tuwing ako'y may client sa aking sideline. Nga pala, itong dating gitara ko ay binenta ko nun kasi may nakita po ako sa Facebook Marketplace na maganda at simpleng gitara. So ayun, nung nabenta ko po itong dating gitara ko, ayun, nakabili po ako ng bago kong gitara. At ito po yun. Ang tatak po nito ay QTE. Ito naman po ang pangsampung gitara ko. Wala po rin itong pick-up at built-in tuner kaya hindi rin po siya magagamitan sa amplifier. Pero parang pang-gig or banda na rin po ang uri nito. Naalala ko lang po, nabili ko po ito sa halagang 1,800 pesos as a second hand. Pero hindi rin po nagtagal ay binenta ko rin po ito agad dahil ang gusto kong klaseng acoustic guitar ay yung maganda, maganda quality at mataas ang presyo. So yun lang naman po. Okay. So ito po share ko din po.
Dahil unti-unti na pong nawawala ang pandemic at nagiging maluwag na po ang sitwasyon, ayun nagbuo po kami ng banda at kami-kami lang po ng mga kaibigan ko na dating mga ka-schoolmates ko nung college. Bale, apat lang po kaming members. Pero wala pa pong official na pangalan ng banda namin. Kaya ayun, tamang jamming at practice lang po muna kami nun. Bale, mga OPM at mga old songs lang po muna ang mga tugtugan namin sa ngayon. Tsaka ito, sa banda namin ito, bass guitar po ang hawak kong instrument. So, yun lang naman. Okay. So, ito na nga po, nung nabenta ko po itong acoustic guitar ko na ito, at nung nakapag-ipon po ako ng pera na galing sa sideline ko, ayun, nakabili po ako ng magandang quality at magandang klaseng acoustic guitar. At ito po yun. Ang tatak po nito ay Davis. Ito naman po ang panglabing isang gitara ko. At ito po ang present acoustic guitar ko ngayon. Wala rin po pala itong built-in tuner at pick-up. Pero pang gig or banda na rin po ang uri nito. Naalala ko lang po, noon, nabili ko po ito sa isang legit seller na natagpuan ko sa Facebook Marketplace. Nabili ko po ito sa halagang 2,000 pesos as a second hand with free bag. At bumili na rin po ako ng mga guitar accessories tulad po netong nabili kong pick-up. Nabili ko po ito sa halagang 250 pesos lang. At ito ay ilalagay ko lang po dito sa sound hole nitong gitara ko para pwede magamitan sa amplifier. Kung gusto niyo po marinig ang tunog nitong acoustic guitar ko, nagawan ko na po ito noon ng sample demo video at may mga short cover videos na po ako na gamit itong acoustic guitar ko. Pero kung gusto niyo po ulit marinig ang tunog nito ngayon ng actual, ito, tutugtog po ako.
Okay, so yun na nga po Narinig nyo naman po yung tunog na itong acoustic guitar ko. Yung ordinary sound at yung may pickup na nakasaksak sa amplifier. Ito, pasensya na po pala kayo kung hindi gaano maayos yung pagtugtog ko ng gitara. Kasi ito, medyo matagal-tagal na naman po ulit akong hindi nakakatugtog ng gitara. Mula nung naging sobra akong busy sa aking sideline at sa iba pang mga importanteng bagay. Kaya ito, hirap na naman po ulit ako sa pagtugtog at naninibago. Pero hindi po ako susuko dahil pagka may konting free time po ulit ako, tutugtog po ulit ako ng gitara at magpa-practice ulit. Yun lang naman po. At ito nga pala, sa mga gusto pong bumili ng ganitong magandang klaseng acoustic guitar, check nyo na lang po kung sakaling may mabibili pa nito sa mga bawat music stores. Pero kung wala na po, pwede naman po kayo magtingin sa Facebook Marketplace, sa Lazada, sa Shopee, or sa TikTok. Yun lang naman po. Okay, so ito na po Ngayon, pag-uusapan na po natin ang pinakabagong acoustic guitar ko ngayon. At ito, ipapakita ko na po sa inyo. Ito po, ang tatak po nito ay Jcraft. At ito naman po ang panglabing dalawang gitara ko. At ito rin po ang present acoustic guitar ko ngayon. Wala rin po pala itong built-in tuner at pickup, pero pang gig or banda na rin po ang uri nito. Nabili ko po ito noon sa isang legit seller na natagpuan ko sa Facebook Marketplace. At nabili ko po ito sa halagang 3,500 pesos as a second hand with free bag na manipis. Pero binilaan ko na lang po siya ng bagong bag na makapal. At ito po yun. At nabilaan ko na rin po ito ng bagong acoustic guitar strings. At ito po yun, naikabit ko na. Bale, Elixir po ang strings na nakalagay na dito ngayon. Kung gusto niyo rin po marinig ang Tunog nito, meron na rin po akong sample demo video nitong acoustic guitar ko. Pero kung gusto niyo po ulit marinig ng actual ang tunog nito ngayon, sige, tutugtog po ulit ako na gamit itong acoustic guitar ko. Okay, so yun na. Narinig nyo naman po ang tunog nitong bagong acoustic guitar ko. Yung ordinary sound at yung may pickup na nakasaksak sa amplifier. Narinig nyo naman po, napakaganda po ng tunog, di ba? Kaya gustong gusto ko pa talaga itong bagong acoustic guitar ko. Actually, nung December 2022 ko pa po ito nabili. Pero dapat sana noon pa, ginawan ko na ito ng vlog. Pero dahil sa sobrang busy ko nun sa aking sideline at sa pag-a-apply ko ng bagong trabaho nung that time, ayun, di ko po muna naharap na magawan ito noon ng video. Okay, so ito po pala, nung year 2023, dahil may work na po ulit ako noon, ayun, sobrang busy na po ako noon kaya hindi po muna ako makagawa ng mga guitar cover videos ko nun and vlogs. Pero pagka may konting free time po ako nun, nakakatugtog pa rin naman po ako ng gitara. Yun nga lang, mga minutes lang at practice-practice lang. Hindi po muna makapag-record kasi yun nga, sobrang busy ako nun sa aking pagtatrabaho. Yun lang naman po. Okay. So ito na po. Ngayong year 2024, dahil bigla ko pong naalala itong pinakamamahal at pinakamagandang acoustic guitar na ito, at dahil nagkaroon po ulit ako ng free time, ayun, ginawan ko na po ito ngayon ng vlog. At dahil sobrang na-miss ko po ulit gumawa ng mga covers, ayun, gagawa po ulit ako ng mga fingerstyle guitar covers ko na gamit itong pinakamamahal kong acoustic guitar. Yun lang naman po at abangan nyo na lang. Nga pala, ito po yung specs na itong bagong acoustic guitar ko. At kung gusto niyo pa po malaman ang lahat ng details tungkol sa bagong acoustic guitar ko na ito, try niyo pong i-check mismo yung website na Jcraft at i-search niyo lang po mismo ang unit na itong bagong acoustic guitar ko. Yun lang naman po. At sa mga gusto rin pong bumili ng ganitong klaseng acoustic guitar, try nyo pong bumili sa mismong Jcraft or try nyo rin pong bumili sa mga bawat music stores kung meron pong ganitong klaseng acoustic guitar. Pero kung wala po, try nyo na lang pong magtingin sa Facebook Marketplace, sa Lazada, sa Shopee, or sa TikTok. Yun lang naman po. Anyways, ito po, may singit ko lang. Ito po ang aking professional mixer. At binigay lang po ito sa akin ng AirPod ko nung year 2023 pa. So ito, na-unbox ko na po ito nun. Bali, papakita ko na lang po sa inyo yung mga laman nito. So ito po, may kasamang USB flash drive na ang tatak ay Kingston. 4 gig po siya. Yan po. Tapos ito, yan, manual. Tapos ito, tingin ko ano to eh, microphone. Pero unbox na rin natin. So yun, saktong ano lang siya, simpleng microphone. Tapos ito, yung power adapter. At ito na, yung pinaka-mixer. So yun, kitang-kita nyo po. Yan. Yamaha po ang tatak. So yun, hindi ko pa po alam kung paano ito gamitin. Kaya manonood ako ng tutorial sa YouTube kung paano po ito gamitin. At sakto, pag-aaralan ko rin po ito. Sa mga magtatanong naman po kung nasa magkano ito, hindi ko lang po sure kasi binigay lang po talaga ito sa akin ng AirPod ko eh. Pero kung gusto niyo po bumili ng mga ganitong klaseng professional mixer, try niyo na lang po magtingin sa mga bawat malls. O kaya try niyo rin po magtingin sa Facebook Marketplace, sa Lazada, sa Shopee, or sa TikTok. Yun lang naman po.
Okay, so yun po. Napansin nyo, napakwento po ako ng medyo mahaba-habang kwento mula sa part 1 at itong part 2 na video ito na tungkol sa mga nangyari sa aking buhay at sa mga pangyayari at sitwasyon noon. Kaya ko po naisingit dito yung mga kinuwento ko ay dahil gusto ko lang naman po ibahagi sa inyo kahit yung ibang kinuwento ko ay hindi related sa gitara. Sana kahit papano nagustuhan nyo pa rin po ito kahit simpleng pagkwento ko lang. Yun lang naman po. Okay, so ito po, paalala ko lang. Ginawa ko po ang vlog na ito para maibahagi ko po sa inyo ang konting kaalaman ko tungkol sa dalawang bagong acoustic guitar ko. Tsaka libangan ko na rin. At hindi po para magpasikat at magyabang dahil hindi ko po ugali yun. Okay, so yun lang naman. Okay, so hanggang dito na lang po ang video. Maraming maraming salamat po pala sa mga taong nagsusuporta sa akin ng tunay at sa mga taong nagpapatuloy sa panonood ng mga bawat cover videos ko dito sa aking YouTube channel. Nga pala, napakasaya ko po dahil ito, naka 1,000 plus subscribers na po tayo. At mahigit isang dekada na po itong YouTube channel ko. At dahil dyan, lalo po akong ginaganahang tumugtog ng gitara. Abangan nyo na lang po yung mga bagong gagawin kong fingerstyle guitar covers and vlogs. Yun lang naman po at maraming salamat ulit. God bless always.